Bago mag <clears throat> 12 na umaga, parang may nag pinagpipilit pong ano pumasok.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, Square Gen. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Bontim Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming masama sa Bontim Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kabayan na nangailangan at mahirap. Suportahan po natin lahat guys. So mga kalingap, ano, siguro po nabalitaan na po ninyo guys yung nakakatakot at nakakapangambang pangyayari po sa bahay nila Dara kung saan po sa 10 oras po ng gabi, ano, alas 12 po ng hating gabi, ay may nagtatangka umanong magbukas mga kalingap ng pintuan nila Dara. Ang nakakatakot po dito mga kalingap, alam naman po natin na mag-isa lang po sila Dara sa kanilang bahay at barong-barong lang po yung kanilang bahay at napakadaling buksan. Ano nga ba ang buong nangyari at, at bakit napasugod ang buong team Kalingap sa kanilang bahay? Tara panoorin na po natin in 5, 4, 3, 2...
So ayun Dara, nag-message ka nga daw kay David na totoo yun na may gusto sanang mag, nag- nagtatangkang mag ano, pasok.
Pero an op- opo, pero di ko po sure kung tao o hayop.
Ba't anong ano?
Kasi po may nandito po si, na, si Lola kan, ka, kagabi, nag-uwi po.
Oh.
Tapos nandiyan po yung mga aso niya sa labas. Tapos parang mga <clears throat> mga bago mag <clears throat> 12 na umaga, parang may nag ano po, pilit.
Mga 12 madaling araw, hating gabi.
Oh, madaling araw po, opo.
Tapos
Tapos parang po may nag ano po, parang may nag pinagpipilit pong ano pumasok. Pero may aso naman po dyan, oh. Pag may tao po kasi parang nagbabatok po sila. Pag
pero nung time na yun, hindi bumabatok.
hindi po, wala po. Pero meron po talagang sing ganyan-ganyan po. Kasi po yung kadena po baga, pag ginaganyan-ganyan po na ano po talaga siya. Tapos pagbalik ko po ulit, naghiga pa ako ulit. Tapos nagbalik na naman po ulit, nagpara ano na naman po.
No?
Tapos yung parang nagchat pa ako, kinakabahan pa ako nin. Tapos yun po.
Pero sa tingin mo, parang hindi siya hayop.
Ma, ano pa eh, wala pa akong nakita ng tao, ano.
Parang tao. Hindi, pero parang tao yung pag ganun-ganun.
Ano, parang oo po. Kasi po ano, pero ano lang po, mahina lang po na, na, nalakas na hina po.
Hmm, nakakatakot naman nun. Yun nga, kaya nag-alala din talaga kami ng sobra nung time na yun, nung nag-chat ka.
Alas 12 pati, ano?
Opo.
Di ba wala bang boses?
Wala po.
Pero no, first time ba nangyari yun?
First time po.
Kasi kung aso yun, matagal na nangyayari yun. Parang sanay ka na na nang, may nagganon. Di ba? Kung aso.
Ka- Kagabi lang po talaga ako ano, masyadong kinabahan. Ngayon ko lang po kasi na ano yun, naramdaman tapos na experience po.
Naramdaman.
Sabi mga kalingap po, talagang malaking palaisipan mga kalingap kung ano nga ba talaga yung nagtatangka magbukas po ng pintuan nila Dara. Ang mabuti nga po mga kalingap, napalitan na po nila Kalingap Rab yung dating lubid na pangharang po nila Dara sa pintuan, napalitan po nila ng kadena ano. At syempre balang araw po mga kalingap, pag nagawa na po yung bahay ni Dara ay sigurado na po yung safety nila Dara at ng kanyang kapatid. Pero sa ngayon mga kalingap, alam naman po natin hanggang ganyan pa po yung bahay nila Dara, ay hindi pa po natin masisecure at masisiguradong ligtas ano yung bahay po nila Dara, lalo, lalo na po sa disoras po ng hating gabi. Ang nakakapagtaka mga kalingap dito, tama yung sinabi ni Kalingap Rabi, kung aso man ito, paulit-ulit na po ito nangyayari, ano, hindi na po ito bago kay Dara, pero makikita po natin yung kaba at nervyos dun sa bata, ano, na talagang first time po ito nangyari sa kanila. At kung tao man ito mga kalingap, ano, ang nakakatakot po dito, ay hindi po natin alam kung ano pwede niyang gawin mga kalingap, talagang nakakatakot para sa kanilang mga bata, sa kanilang mga kadalagahan, na maiwan pong mag-isa sa ganyang klase ng bahay mga kalingap. At alam naman po natin mga kalingap na solo lang po sa gitna ng bundok mga kalingap yung bahay po nila Dara. At ang nakakatakot po dito mga kalingap talaga ay kung tao po may masamang loob po, ano yung nagtataka magbukas po ng pintuan nila Dara. Kaya dapat po talaga palagi po nag-iingat. Ano, kung possible nga po mga kalingap, malagyan rin po natin ng CCTV bahay po nila Dara na ipapagawa po para masigurado na walang magtatangkang masama at maisigurado po natin na ligtas po yung magkakapatid mga kalingap. Ano man o sino man yung nagtatangka magbukas o pumasok sa kanilang bahay.
Kasi di- dati na ano mo lang, may mga nararamdaman ka, dumadaan lang, no? Pero nung time na yon may nagkakatok.
Normal lang po. Yun po talaga. Opo.
Ayun. Hindi kaya ano, hindi kaya mga taong lasing na napadpad dito.
Ako lang po ay.
Wala ba si lola mo?
Nandyan po, kakaway pa lang, kakaway lang po nun.
Hmm, baka si lola mo.
Hindi po nasa loob po.
Mga ilang minuto yun pag kakatok-katok niya.
Parang ano po, limang minuto po.
Ilang minuto. Tapos sabi mo tumigil, tapos nagkatok ulit.
Sampo ganun. Opo, yung pagkataas ko po ulit sa higaan, nag ano na po siya ulit.
Di mo ba di ka pa nagtanong, sino yan? Di ka na ganun?
Oh, nagtanong po ako pero wala man pong nagsasalita. Parang nagtahimik siya tapos ano, tapos nagbalik ulit ako. Sa totoo nga po, eh, wala pong tulog ngayon.
Wala kang tulog ngayon?
Wala po talaga kasi po ano, masyado po talagang kinakabahan kasi po ano po nag-aalala din po ako sa kapatid ko pag ano, kunyari um, kung ano man po mangyari. Tapos doon na po, doon na po ako nagtulog nun.
Nakakatakot talaga yun.
Wala ka bang number ng mga barangay tanod dito? Ang alam ko yun. 24 hours ata yun eh, no?
Hmm.
Mga barangay tanod.
Wala po.
Naku, dapat may number ka. Ni ano, Kuya Arias everyday, dapat may number ka nun.
Meron na po kanina.
Oh, meron ka ng number.
Nandyan.
Ayun, very good.
Pinunta po niya po ako dito.
Para pag may na ah, encounter ko ulit na ganung pangyayari, sabihan mo kami agad, ha?
Opo. Nagsisigaw nga po ako dyan noon sa ano, sa kabilang ano.
Nagsigaw ka.
Nagsisigaw po ako. Sabi ko, ate ano, ate Julie. Tapos di po ako nadadangog, di po ako na ano, di po ako. Pero ang bilis nga po ako siging apod, tapos di po ako talaga nadadangog.
Si lola niya kasi bingi din yun.
Si lola niya kasi wala rin ano, pandinig.
May, na- meron pong pag...
Ibig sabihin, sumisigaw ka para marinig ka nung kahit may yung bahay doon sa ano.
Opo.
Grabe bro, no? Talagang silang dalawa pa talaga bro ay um, delikado ang ano. Di lang delikado, kawawa rin ang kanilang kalagayan dito. Kumusta yung ano pera mo? Nakapag-open ka na ba ng bank, bank account?
Opo.
Oh, galing ah. Nakapag-open na bro agad. Galing talaga nito ni Dara, pambira.
Diskarte talaga to.
Yan. Grabe Dara, pinapabilib mo ako ah. Ano yun, student o yung no- regular lang, yung regular na ano?
Man- Ay, ano lang.
May pangalan ba? May pangalan mo dun sa card? Wala.
Meron. Meron po.
Meron? Ano, BDO, BPI?
Video po. Ay, ano lang po. Opo.
BDO, yung kulay blue. Very good. Para yung mga binibigay namin sa'yo, dun mo na lang ihulog. Ano? Para din sa future mo. Yan. Grabe.
Kalingap ano, good thing rin mga Kalingap na pansamantalang kinuha po niya nila Kalingap Rab sila Dara at pinatuloy muna sa kanilang bahay yung magkapatid para po matiyak na ligtas po yung dalawang magkapatid na malayo po sa anumang mga tatangka manloob o pumasok sa kanilang bahay at lalong lalo na sa mga lalaki o hindi kilalang tao na umaali-aligid sa kanilang bahay mga Kalingap. So napakaganda po na ginawa ni Kalingap Rab at ayun nga po, ano, patuloy po natin tutukan ang kwento po ni Dara at na nakakabili po dito kay Dara mga Kalingap. Ayun po, narinig po natin na nagbukas na po siya ng kanyang sariling ah, bank account mga Kalingap para doon po ilagay ang lahat po ng tinutulong ng Team Kalinga para po maingatan at maipon at para sa susunod na mga gastusin o pangangailangan po nila ay meron po siyang dudukutin o meron po siyang pagkukunan ng kanilang mga pangangailangan. So napakagaling Napakagaling talaga mag-manage ng batang si Dara ng pera na bin- na binibigay sa kanya ng Team Kalinga at ng mga sponsors. So ayun na, patuloy po natin subaybayan ang kwento po ni Dara at patuloy po natin ipagdasal ang kanilang safety na sana po ay palagi sila nasa ligtas at malayo sa anumang kapahamakan mga kalingap. So yun lamang po, maraming maraming po salamat sa panonood at huwag po natin kalimutan na mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat mga kalingap. God bless. Bye-bye.